Yo, yo, yo! Nandito tayo ngayon sa Coffee Buddy Robinsons Malolos. Ito ang pinakaunang branch dito sa Bulacan.
Kung nangangarap kang magkaroon ng sariling coffee shop, panoorin mo ang video na ito. Ako nga pala si Mark Vasquez. Mag-share ako kung paano namin nagawa magkaroon ng 12 branches na coffee shop.
Ito nga pala yung Cups of the World. Naka-IPO yan, bawal gayahin yan. Kasama natin dito yung mga franchisee natin. Kagaya ng sinabi ko, laging dapat ramdam nila na may body sila. Pagdating sa operations, pagdating sa kung paano mag-grow, paano magiging maganda yung brand. At syempre, lagi tayo nandyan sa tabi nila. Habang dumadami, mas laging nagiging mas masaya. Pero habang nandito tayo, ikikwento ko muna sa inyo kung paano kami pumunta dito at saka ano yung mga ginawa namin, bakit kami nandito.
Umpisahan natin ang kwento mula sa umaga kung saan kami ay papasok muna sa office. At dahil Wednesday ngayon, coding day. Dadaan tayo sa looban para hindi tayo mahuli ng mga kawatan. Hindi, joke lang.
Dito muna tayo sa harap ng Coffee Buddy.
Para maging productive, iniwan ko muna sa isang sulok ang aking asawa. Hindi, joke lang. May mga task din kasi siya para maging dalawa kami na kumikilos. Mas mabilis yung progress. Kay saya nga naman ang araw, ano? Makikita mo ang buong team at marami silang orders. Diba? Ang saya. Maya-maya lang napansin ko na yung isang motor ng barista ay nakapark sa kapitbahay namin. So, in-adjust ko. Baka magalit kasi yung kapitbahay namin. At syempre, hindi ko nasasayangin ang oras ko. Work-work muna tayo dito sa laptop para ma-monitor natin ang lahat ng mga nangyayari. Habang naghihintay ako, maraming pumapasok na rider. Nakakatuwang pagmasdan, panoorin at bantayan. Dahil alam ko, you're doing good. At dahil alas 10 na ng umaga, let's go na! Punta na tayo sa Robinsons Malolos. Inabot din kami ng isang oras makarating dito sa Malolos, Bulacan. Again, isang commitment para mapanatili namin ang quality ng Coffee Buddy. Sinabi ko kanina, kung gusto mong magkaroon ng coffee shop, panoorin mo ito. Pinapakita ko dito kung paano namin binibuild yung community. Hindi lang ito all about income. Of course, nandun na tayo. Gusto natin kumita. Pero kapag alam natin na same tayo ng culture, same tayo ng hangarin na hindi manglamang ng iba, alam ko na ito yung sikreto para mas magtagal ang negosyo. Kaya ikaw na gustong magkaroon ng coffee shop o kahit anong business, unahin muna natin sa kultura. Kasi habang lalaki ka, ang kultura ang magdadala ng kapayapaan ng iyong isipan. Alam mo na nakatalikod ka sa kanila, pare-parehas nyo pa rin gagawin ang best ninyo para sa itinayo mong kumpanya.